Kaaya-ayang kulay na naman po ang aking handog sa inyo sa mga mahihilig ng light colors po dyan. Ito na po ang ating Nike Air Jordan 1 Mid na Varsity Purple Colorway. Na edition na naman po ang aking handog sa inyo, itong ating Nike Air Jordan 6 Retro na Chinese New Year Colorway. Ito po ay nagbigay pugay sa bagong taon na may mga graphics at borda ng mga detalye. Sinasabi ko po sa inyo, kahit malayo pa po ang Chinese New Year, it's time na po na mag-buy po kayo ng sapatos na ito dahil ito po ay napakasulit at walang kabakas-bakas po talaga mga sir, mga madam. Isang makulay na sapatos na naman po ang aking handog sa inyo. Itong isang bahagyang rework na version po ng original na Jordan 1 Mid. Itong Air Jordan 1 University Gold Colorway. Isang klasikong sapatos ulit na nagbibigay pugay po sa ating idolo at ng kanyang kupunan na Chicago Bulls. Itong Air Jordan 17 Retro Chicago Bulls colorway lang naman po ang aking handog sa inyo.